Sa kabila ng pagtanggi ng militar na suicide bombing ang nangyari sa Jolo, Sulu, tila ito ang mas tinutumbok ni Pangulong Duterte. Base raw yan sa natanggap niyang intelligence report na matagal na raw nagbabala sa mangyayari sa Jolo. Umaaksyon si Jenny Dongon.
Sa kanyang pagdalo sa groundbreaking ceremony sa itatayong San Lorenzo Hospital sa Malabon, ipinagtanggol ni Pangulong Duterte ang militar kaugnay ng nangyaring pagsabog sa katedral sa Jolo, Sulu nitong linggo. Anya, walang pagkukulang ang militar. Katunayan, ilang buwan na raw sila nakakatanggap ng impormasyon mula sa Indonesia at iba pang bansa na may banta ng terorismo sa Jolo. Dito na sinabi ng Pangulo na suicide bombing ang nangyari at nalusutan sila dahil babae ang isa sa mga sospek.
Umiikot na military doon eh. Eh kasi babae.
Anong babae?
Wala namang it's not the norm in this country to yung magkapkap ka ng babae na simbahan, lalo na.
Ayon pa sa Pangulo, dala ng babae ang isa sa dalawang bomba nang pumasok siya sa simbahan. Habang isa pang lalaking bomber ang nasa bukana ng katedral kung saan nangyari ang ikalawang pagsabog.
Because the other bomber was outside, there was no reason for him to be free. Either he was just passing by before blowing himself up. Ang problema yan ang kasi yung babae may was wearing a cross pa. Malaking cross sa dibdib niya. So who would ever think that? And those are the
Dagdag pa ng Pangulo, mag-asawa ang dalawang bomber. Bago ang pahayag na ito ng Pangulo, nanindigan ng AFP na hindi suicide bombing ang nangyari sa Sulu.
yung more
Katunayan, dalawang survivor na nakita sa isang babae na nag-iwan daw ng bag sa upuan sa loob ng simbahan bago nangyari ang unang pagsabog.
Parang on the fifth pew, iniwan yung bag, umalis yung babae. Then a few seconds after, may sumabog. So, yun ang method of deployment. So, hindi siya suicide bombing.
Paliwanag pa ni AFP Public Affairs Office Chief Colonel Noel Detoyato, remotely o malayo ang detonate o pinasabog ang bomba. Dagdag pa niya, dito na sa Pilipinas ginawa ang parehong bomba base sa mga kemikal na ginamit sa pagbuo nito.
It's an ammonium nitrate na which is locally available. All components are locally available. And ang locals kayang-kaya gumawa nun.
Sagot naman ng Pangulo.
Kung hindi suicide bomber, ano? Yung sabi niya by cellphone, yes, it's a possibility. But the eyewitnesses said is the other way around.
May kasama siguro, may support system.
Naniniwala naman si Pangulong Duterte na Abu Sayyaf ang nasa likod ng pambobomba. Kaya ang utos ng Pangulo sa militar at PNP, sirain at ubusin ang Abu Sayyaf pati na ang New People's Army.
Destroy the Abu Sayyaf, destroy the NPA, and destroy the drug organizations. If destroying is killing, if you are interested to know, yes. Better para sa akin.
Umaaksyon, Jenny Dongo, News 5.